The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat!
Okay, we're on a roll talaga. Panlima na to sa sunod-sunod na interview ko. Hindi ko alam kung anong pagkakasunod-sunod ito, pero okay lahat ng mga ini-interview natin dahil dyan sa Viva Max. Welcome sa Punchline with Alex Calleja. Ako po si Alex Calleja. Sa lahat ng mga interesado manood ng show ko, alexcalleja.com at thecomedycrew.com. Pero ngayon, may guest na naman tayo sa Viva Max. Isa na naman, may palabas na naman tong matindi at kikilalanin natin siya dahil first time ko siyang mai-interview. I-welcome natin si Cariz Manzano. Tama?
Yes po.
Hi, Cariz!
Hello po. <laughs> Thank you for having me po.
Oh, hi, Cariz. Bakit ano? Kaano-ano ba sila Manzano?
Pinsan ko po talaga sila. Charot. <laughs> Joke lang po.
Hindi, ano nga?
Hindi po related.
Bakit? Ano ba yan? Screen name mo o real name mo?
Screen name po.
Okay. Cariz, ano ba to? First movie mo? First what? Ano ba? Ilang movies ka na ba sa ano?
Pangalawa ko po 'tong movie and first lead role ko po sa Viva Max.
Ah, kayo ni Jen saka ni Aika.
Opo, kami po yung bida sa Kulong.
Kayo yung magbe-best friend na gagawa ng pelikula sana.
Yes.
Tama?
Yes.
Okay.
<laughs>
Cariz, paano ba nakukonsider na maging lead? Ano bang mga napansin mong ginawa mo para makonsider ka maging lead? Anong mga steps ba?
Siyempre, first dapat talaga marunong kang umarte.
Oo.
Kailangan marunong kang kilalanin yung karakter mo.
Mm.
And of course, dapat meron kang ganito at magandang katawan.
So, mako-consider mo maganda yung katawan mo, Cariz?
<laughs> So, yeah. Of course, yes naman.
Anong panlaban mo sa tingin mo?
Confident ako.
Anong panlaban mo?
I'm very petite and maganda yung curves ng katawan ko kahit hindi ako sobrang majoga, like sakto lang.
Anong height mo ba?
<chuckles> I'm 5'2".
Patingin nga, tayo ka nga para magkaroon ng sample yung mga natin. Saan ka ba?
Yeah, sure.
Nasa bahay ka ba?
Opo. <laughs>
Ah, oo nga. Ikot ka nga. Ah, oo nga. Ayun, nagkaroon na ng... Dapat nakatayo. <laughs> Alam mo, sa totoo lang, nung nakaupo ka, akala namin matangkad ka, pero ngayon nagkaroon na kang idea.
<laughs>
Yan, medyo, oh, magiging maganda ang interview natin.
Ah, gano'n. <laughs>
Oo.
<laughs>
Yan. Ikaw ba ay nag-aaral?
Ngayon po hindi na po. Focus lang po ako sa career ngayon.
Maganda yung kwento ni Jen ha, sa mga ex niya. Si Aika, may mga ganun din. Ikaw ba, ano bang kwentong ano mo, ex mo?
Ang kwentong ex ko, naging sugar mommy, charot. <chuckles>
Talaga?
Bakit?
Yeah.
Paano? Paano?
Ano po kasi ako, giver talaga ako sa relationship, eh.
Ano ibig sabihin ng giver?
Like, sobrang wife material, lahat ng kailangan mo bibigay ko, gano'n.
Oo. Oo.
Kahit saang bagay in general, in bed, pangangailangan mo sa life, gano'n, lahat talaga.
Oo. Ano yung bed? Katulad sa bed, mag-focus tayo sa bed. Total, sexy naman, sexy actress ka naman.
Ah. <laughs>
Anong giver ka sa bed?
Giver, like pleaser po ako. Gusto ko napi-please ko yung partner ko, gano'n. Hindi ako yung like higa lang, gano'n.
Pagka sinabi ko yung ex mo na to, di ba? Pagka tinanong ko yung ex mo na, anong maalala mo kay Cariz na bed moves niya na talagang, anong sasabihin ng ex mo, Cariz?
Yes. Magaling ako mag-BJ.
Paano? Nako, ang BJ parang mahirap i-ano yan ha, mahirap i-ano yan ha, i-rating yan ha.
<laughs>
Kasi ang dami kong mga ex, lahat binJ ako, hindi ko talaga hindi ko malaman difference. Anong kakaiba mo ang ginagawa?
Ano, nagde-deep throat ako and hanggang bayag talaga.
<laughs>
Di mo pa na-try 'no? Oh, di mo pa na-try?
Nilapirit mo yung bayag eh.
<chuckles>
Anong hanggang bayag talaga?
<laughs>
Anong ibig sabihin nun?
I mean like, hindi ka lang magbi-BJ ng gano'n-gano'n lang, kailangan talaga hanggang ilalim tapos yung kailangan may with the help of your hands din.
Oo. Oo.
Talagang hanggang ilalim nung bayag kailangan niroromansa yan habang bini-BJ, gano'n.
Naniniwala ako na hindi mo natutunan yan overnight, no? Hindi rin yan tinuro sa'yo sa eskwelahan. Paano mo natutunan yan at umabot ka sa ganyang expert level?
<laughs> Wala.
Paano mo nalaman yan? May nagturo ba? Or based on experience lang, nagising ka na lang na, aba, magaling na ako. Paano ba?
<chuckles> Hindi, walang nagturo sa'kin. Ano lang, very ano kasi yung mind ko, eh, colorful, creative, and madumi talaga yung utak ko.
Oo.
So, 'pag naisip ko siyang gawin, gagawin ko na siya, gano'n.
So, paano ka nga gumaling? Mga naka-ilang ganun ka bago mo na master yung ganun?
Gabi-gabi for 3 years, charot. <laughs> Oo, long term kami nung ex ko.
Iisang guy? Ah, talaga? So, pati ba siya, naging vocal ba siya na, uy, gumagaling ka na?
Opo. Nonchalant po siya, eh. Basta nakikita ko lang sa kanya nasasarapan na siya.
Nonchalant siya, uso-uso na yun.
<laughs>
Uso-uso yung nonchalant. Ano ba yung kabaliktaran ng nonchalant? Golden Retriever?
OA.
Ha?
Ako, OA.
Ah, OA.
<laughs>
Nonchalant and OA. Walang yan, nonchalant.
Yes. <laughs>
Ikaw ba, ano, eh, pa't kayo naghiwalay? Ang galing mo pala mag-BJ. Ano nangyari?
Ako na po yung nag-let go, eh. Sabi ko kailangan ko muna mag-focus sa career, kahit masarap siya.
O, tapos, dumilim na yung paligid ko dito sa kaka-interview sa Viva Ma.
<laughs> <laughs>
O, paano? Sino na ikaw na pero wala naman third party involved, walang ganun.
Nagkaroon ng time na nagkaroon ng third party, ako yung nag-cheat.
Sino?
Ako.
Ikaw? O paano?
Yes.
Kwento mo yan. Kwento mo yan.
Hindi naman siya like totally na cheating na nakipag-sex ako sa iba. Ano lang, parang tinatawag nilang micro-cheating, nakikipag-entertain ako sa iba, gano'n.
Oo. Emotional cheating, wala kang gano'n?
Emotional cheating, ayun. Ayun yung tamang word, yeah.
Mas gusto ko yung may physical kaysa emotional. Wala namang mangyayari sa I love you, I love you na yun.
<laughs> Totoo. Medyo na-tempt ako diyan, pero siyempre naawa ako.
Tapos umamin ka ba o hindi? Hindi niya nalaman?
Umamin ako, yes, umamin ako.
Anong sabi niya?
Siyempre na-hurt siya, natapakan yung ego niya. Pero sabi niya mahal niya ako, so magsi-stay pa rin siya sa'kin.
Mm. Mukhang matalino ka mukhang magaling ka sumagot, ah.
But before nito yeah, but before nito pala, before itong recent ex ko, meron akong unang ex, dun talaga ako mas nag-cheat.
Oo. Oo.
As in with physical.
Bakit? Ah, sige.
Tas ang naging kabit ko nun, eto yung recent.
Bakit naman yung una? Ah, sige kuwento mo sa'kin yung una.
<laughs>
Una, gaano katagal kayo nung una?
Yeah. Yung una, 2 years kami.
Tapos bakit ka nag-cheat? Ah, okey ano, nakatikim din ba siya ng BJ galore mo?
Nung mga time na yun hindi pa, saktuhan pa lang ako nun, beginner.
Oo. Eh, ba't ka nag-cheat, anong reason?
Ano kasi sobrang higpit niya kasi sa'kin.
Oh, mahigpit na nga naka-cheat ka pa.
Ayaw niya nagse-sexy na damit ako katulad ng gan'to bawal, gano'n.
Pero wala ka pa sa Viva Max nun?
Wala pa, wala pa po.
Oo, saan ka nagse-sexy nun?
Sa photoshoot, nagfo-photoshoot po ako.
Sino mga photographer 'yan?
<laughs> Huwag na nating i-mention.
Hindi, tinatanong ko lang yung photographer, sino?
<laughs> Si Sir Elizalde, 'yan, sila Sir Jammer, yung mga nasa industriya talaga.
Oo. Sino pa? Gusto ko malaman yung mga listahan ng mga photographer na gusto ko magpapa-picture, eh. Sino-sino pa? Ikuwento mo nga lahat ng mga ano bang pangalan?
Pero sino pa ba? Sila Sir Christopher, sila
Oo.
ang dami, iisa-isahin ko ba?
Oo, para baka mamaya may matamaan akong kakilala ko.
<laughs> <laughs> Teka lang, hindi na papasok yung utak ko. Sino ba yung mga yun?
May nude ba 'yan? May nude picture ka?
Hey, his name is Chico Garcia.
And his name is Gino Quillamor.
And together we are Only Fun.
That's right, for only $12 a month. Hindi, joke.
Ah. <laughs> But if you're willing to pay, why not?
<laughs>
No, we're from a podcast that talks about movies, TV shows. Basically, we do reviews of K-dramas, whatever really, whatever is on streaming, whatever is on cinemas. We also get to occasionally interview celebrities, actors, directors.
Directors, and of course, infused with our own witty brand of humor and slice of life.
Wow. <laughs> I guess we don't infuse a lot. <laughs> You know?
<laughs> Check it out.
<laughs>
Yes, nagnu-nude po ako and erotic din before, pero now since nasa Viva Max
Ano ibig sabihin, ano kaiba ng nude and erotic?
Ang nude po kasi is more like as in hubad ka lang. Pero kapag sa erotic po kasi with open legs siya, gano'n.
Oo.
May tuwad na yes, gano'n.
Nakikita yung keps? Eh, pero marami naman kaya bang pinipicture o meron na ba sa inyong, amin na to, real talk to ah. Wala naman akong papasabing pangalan.
Hmm.
Meron na bang mga halatang may mga nagte-take advantage na mga photographer?
Oo, yes naman, meron talaga, hindi po nawawala.
Sa'yo, hindi, personal na experience mo.
Sa'kin, opo. Opo, meron.
Anong ginawa?
Like inaaya po ako lumabas or sa mismong shoot na yun, inaaya ako mag-sex. Sabi dodoblehin yung TF ko or triplehin, gano'n.
Oh. Pumayag ka naman minsan?
Hindi pa po dumating sa gano'n na pumayag ako, pero meron akong isang photographer na nakalandian ko, hindi lang basta sex.
Anong ginawa? Anong hindi lang basta sex? May sex?
I mean, nag-start siya sa indecent proposal tapos naging okey kami, nag-usap kami gano'n, landian hanggang sa yun, nagkaroon ng mutual understanding, gano'n.
Nag-sex kayo?
Nag-sex kami.
Ah, photographer siya?
Photographer siya.
Anong pangalan?
<laughs> Seryoso ba?
Oo.
<chuckles> Ah.
<laughs> Wag, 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 wag. <laughs> Message mo na lang, message mo na lang, message mo na lang.
PM ko na lang. <laughs> Na-stress yung bangs ko sa'yo.
Oo. Ay, PM mo para malaman ko yung pangalan, bilis.
<chuckles> Ah. Hindi, sige sabihin na natin, Chris, Chris yung pangalan niya.
Hindi, wag. Ano? <laughs> Okey, go.
Chris.
Tapos ito, may tanong. <laughs> May tanong pa ako. Tapos ba't ka nag-cheat dito sa guy na 'to?
Ano?
Mahigpit nga, tapos paano yung nagsimula 'tong, di ba, ang pinalit mo yung naging boyfriend mo na binigyan mo ng BJ galore. Ano nangyari?
Oo.
Paano siya nagkaroon ng opening?
Yung first kasi na yun, yung jowa ko na yun, hindi kasi siya magaling sa kama, eh. So, parang na-bore ako.
Oh. Eh, mahigpit siya. Paano kayo nagkaroon ng pagkakataon ni... Eto ba yung boyfriend mo na 'to na 2 years na hindi magaling sa kama? Dito pumapasok yung mga photographer?
Oo.
Nakapasok yung mga photographer dito?
Yes.
Oh, tapos paano yung hindi niya nalalaman?
Hindi niya nalalaman magaling ako magtago, eh.
So ngayon alam niya na?
<chuckles> Ngayon <laughs>
Oh, tapos yung isang guy na bumalit, paano siya nakapasok sa buhay mo?
Nakilala ko kasi siya sa isang restaurant.
Oo.
Sobrang sobrang gwapo niya kasi, hot talaga, matangkad.
Ano, artista?
Hindi siya artista, hindi siya artista.
Pangalan?
Pero <chuckles>
Tapos
<laughs> Albert, ayan na, Albert.
<laughs> Oh, yung ano, yung dati mong boyfriend, ano yung una, yung ano pangalan? Pangalan lang.
Oh my God, Christopher.
Christopher din?
Oo, promise, no joke.
Oh, tapos Albert, okey, tapos?
Ah, Albert.
Shoutout kay Christopher saka kay Albert. Christopher, niloko ka niyan sa isang photographer na Christopher din.
<laughs>
<laughs> Tapos. <laughs> Hindi ko siya kilala.
<laughs>
Okey, tapos?
So yun, masarap kasi si Albert, eh.
Oo.
Yung mga type ko talaga.
Paano kayo nagsimula? Paanong ano niyo, simula niyo para magkaroon ng opening siya sa buhay mo, anong nangyari?
Nagsimula sa nagpapa-comfort ako kunyari broken, ganyan.
Sandali, sandali, ah. Eto matagal na sila Albert tapos 'to matagal na sila 'no?
Oh, matagal na.
Mga pet ano 'to, naka-get over na 'to, wala ka ng communication. O wala naman tayong binibigyan na apelyido so hindi natin wala tayong ano tapos, paano nakapasok si Christopher sa ay si Albert sa buhay mo?
Wala na, wala. Oo, wala na mga apelyido. Si Albert. Si Albert, nagme-meet kami kunyari kain kami sa labas ganyan, inom.
Mm.
Nagpapa-comfort ako ganyan kasi nga, hindi ako happy dun sa current relationship ko. Ayun, hanggang sa one day nalasing kami parehas, si akla lumandi. <chuckles> Ayun,
Nakatikim.
<laughs>
<laughs> Nagpaano?
Nagpakantot. <laughs>
Sino mas malaki ano ba 'to, the size matter sa'yo?
Yes, size matter.
So, si Albert mas malaki gano'n?
Mas malaki, mas malaki talaga.
Oo. Okey. Tapos nung natikman mo, paano mo sinabi nalaman ba ni Albert 'to na may iba na o nakipag-split ka lang, ano bang nangyari? Nahuli ka ba, anong nangyari?
Actually, parehas sila nalaman nila na pinagsabay ko sila. Nagkaharap-harap kaming tatlo.
Tapos pinapili ka, gano'n?
Pinapili ako.
Paano, saan kayo nagkaharap-harap?
Sa ano ko rin, apartment ko rin nung mga time na yun.
Mm, si Albert si Christopher walang last sex parang gano'n, wala?
Wala, wala.
Okey, tapos pinili mo si Albert?
Actually, pinili ko si Chris that time.
Ay talaga?
<laughs> Yes, nagtagal pa kami ng 1 year.
Pinili mo, bakit?
Kasi si Albert ano siya, eh, yung aura niya fuckboy, eh.
Oo.
So, parang sabi ko baka lokohin lang ako 'to, baka kantot lang ang gusto sa'kin.
Tapos nagtiyaga pa si Christopher pinili mo, pumayag naman siya?
Yes, nag-stay pa siya sa'kin.
Tapos nagkikita pa rin kayo ni Albert?
Hindi na, hindi na.
Oh, tapos nung nag-split kayo ni Christopher, ano naman dahilan, eh, wala naman si Albert?
Wala, nag-pandemic na, na-bore na sa isa't isa, nagka-toxican na.
Oh.
Tas after namin mag-break, si Albert nakaabang, ayun, kita ulit kami, kantutan kami ulit.
Oh, paano Ah. <chuckles>
<laughs>
Oh, sige ayos <chuckles> ayos yan, ayos yan. So, may tanong ako sa'yo bago ano muna tayo, kilikili check, kilikili check.
Ay, oh my God, 'di ako nakapag-shave.
Kahit na, eh, kung ano, eh, wala talaga tayong magagawa, wala naman 'to, wala 'tong judgment, kilikili check lang, lalapit lang sa camera, kilikili check.
Okey. Okey. <laughs> May buhok-buhok pa yan. Pero mabango yan.
Oh, okey 'to, okey naman. Saka ma-muscle ka 'no?
Yeah, mabango yan. Ha?
Ma-muscle ka 'no? Ma-muscle ka.
Yes, very masculine akong babae.
Mm, mm. Okey. Eto, swallow or spit?
Swallow, sayang, eh, pinaghirapan yun, eh.
Ginawa mo ba pareho kay Albert saka kay Christopher 'yan at Christopher pa?
Yes. Ay hindi, kay ano lang, kay Albert lang.
Ba't mo kay Albert ginawa?
Eh, masarap siya eh.
Okay.
Deserve niya yon. <laughs>
Favorite position?
Favorite position ko, dog style, tsaka missionary.
Ah, talaga? Bakit?
Sarap eh. Kuwang-kuwa yung ano ko eh. G-spot eh.
Sa doggy?
Yes, sa doggy.
Ano yung mga pinaka-notice place na nagawa mo?
Notice place. Sa car, tapos public area.
Oo. Sino?
Nasa parking. Eh, si Albert, syempre.
Kanino?
<laughs>
Albert pa rin. Okay. So ay, nako, napakaganda ng mga kwento mo sa amin, ha. Ang dami natin.
Ah, thank you.
Tapos ang kwento mo, kulong, di ba?
Yes, kulong.
Eh, di ba nakulong ka kay Christopher dahil masyado siya mahigpit, kaya ka nag, ano, kay Albert. So, ngayon, oo, tama.
Tapos gusto ko lumaya, di ba?
I-promote mo na ngayon ang pelikula mo. I-invite mo na yung mga listeners natin at viewers.
Ayan, sa lahat ng viewers and nakikinig ngayon, i-invite ko kayong manood ng Kulong. Advanced screening this May 17 na. Streaming worldwide this May 24, only on Viva Max app. Supportahan niyo po ako, si Cariz Manzano, as Tisay sa movie na Kulong. First lead role ko po ito. Thank you so much po.
Ba't Tisay?
Yeah, Tisay.
Ay, nag-ano ka lang ba?
<laughs>
Naka ano ka ba ngayon? Parang sunburn o talagang ganyan ang kulay mo? Tapos tinawag ka lang Tisay?
Ano po talaga ako, morena po talaga ako. Actually, dito sa camera ngayon, medyo mas maputi pa ako tignan eh.
Ba't tinawag kang Tisay?
Pero sa personal, morena. Hindi ko din po alam bakit Tisay yung role ko. <laughs>
Anyway, napakasaya mong kakwentuhan na Cariz, at ang sarap makakwentuhan.
Thank you po.
So mga nakikinig po sa atin, nakinig lang po tayo ha. Huwag po kayong maging judgmental dahil nagkukwento lang po tayo at huwag po kayong ma-offend sa mga kwentuhan namin dahil nakinig lang po kayo at huwag po tayong ma-offend para sa ibang tao dahil nag-enjoy po yung nagkukwento at nag-enjoy naman tayo nakikinig.
Yes. Yes. <laughs> Yeah.
Wala naman po tayong judgment.
Correct.
Ibig sabihin, experience niya po yun na kinukwento niya. Wala po tayong karapatan dahil lahat naman po tayo ay may mga baho sa buhay. Okay?
Correct.
Nag-enjoy, experience, at masaya po si Cariz na nagkwento. So mag-enjoy na tayo dahil dito sa Punchline with Alex Calleja, when they cross the line, give them the punchline, spread the laughter, not the virus. Again, may show ako sa US, August 23 sa Cerritos, California, August 30, Phoenix, Arizona. Stand-up comedy po yan kasama si Tuesday Vargas. At sa Singapore po, kasama ko ang The Comedy Crew sa July 28. Ang tickets ay available na sa Ticketmaster.com. At sa Baguio sa May 31, May 31 dyan sa Lemonade, June 1 dyan sa The Manor, June 1 din sa may Horns Pub, and June 2 sa Coaches Corner. AlexCalleja.com for more details at thecomedycrew.com for more details. Face-to-face po, Monday to Friday, co-host. Ang co-host po ako dyan ni Carla Estrada. Salamat, Cariz Manzano. Good luck sa career mo.
Thank you po.
Mukhang malayo ang mararating mo.
Thank you so much po.
Maraming salamat. See you again. See you again, guys. Next episode. Bye-bye.
Yeah, thank you so much po.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.